Morning.
Alin ang empty?
All right. Number one.
Uy, may longganisa pa.
Day 2 ng aming beach camping trip dito sa Umm Al Quwain.
Kaya sa loob.
Time check, 6.27 in the morning. Ayan, nagawa po kami ng portable ah, toilet dito sa loob ng aming tent.
Portalet namin. Yan.
Ayan guys, ang portalet. Yan. Mga tissue, basurahan, sanitizer. Ayan. Medyo basa pa ang lupa sa labas dahil sa hamog. Mambon. Tulog pa mga tao.
Ayan guys.
Ang tent namin. Good morning. Good morning na. 6.34 in the morning. Ang tent namin. Woke up like this.
Eskimo.
Ang ganda ng kanyang pangginaw.
Good morning. Ayan, pakulo na yan.
Ayan, nagpapakulo na.
Ate yung muno.
Puno na yan?
Moon, may moon pa.
Pakulo natin. Sige. Ah,
Morning. Ayan, kulo kami ng kape. Ang kalan. Lamig. 15 degrees. Morning. Morning. Morning, Mare. Ganda naman ang pantulog mo, Mare.
Siya kanya para na to.
Grabe na to, pang malakasan. Morning.
Kaya ko pa nakasandot.
Morning.
Buti na lang nag
Nag ano to, basa sa labas.
Busy ang aming mom, oh.
Trash can. Wala tayong trash.
Medyo moist. Coffee muna tayo. First day, first ano to.
Oh, trash.
Yes.
Trash can here. Where you?
Ang cute nung ano niya, kettle.
Saan ko lalagay?
Ang cute. Okay tayo. Okay. Si, si Sinangag Boy, oh.
Ayan na. Ayan na.
Ay.
Ayan na.
Ayun, nahalo mo. Boy Sinangag.
Pangalis muna ng kanya, ng masamang espiritu para masarap yung ulam.
Kuya, chef din yan si kuya.
Araw naglaro lang, oh.
Ay, oo, yung ulam, oh.
Ay, ang omelette ko, ano to? Cooking on the sun.
Hanap na lang tayo ng ano, ng
And then ang sinangag, abangan. Dito ko sa babatiin.
Wow! Very good to.
Okay.
All right.
Aala kayo?
Yan ang the best dyan.
Yun, oh.
Ganyan talaga talaga eh.
Wow!
Ah.
Ayan, already done.
Assistant ni Boy Sinangag, oh.
Pinaka...
Oo, ganyan talaga.
Dapat talaga.
Galing, cowboy talaga yun.
Wow!
Grabe na to.
Oh.
Yun, oh.
Wow.
Oh, pa kayo.
Yun, join force.
Kung ayaw nila kainin, tayo kakain ng pare, no?
Bahala kayo. Maarte kayo, bahala kayo.
Yummy yan. Ay, nako, yummy yan talaga.
Kainin natin yan, te, no?
Nako, ubos yan.
Hindi ganyan naman talaga dapat kinakamay yan.
Exactly.
Pang malakasan pala to si Carlos.
Oo, correct. Survival to eh.
Eh, wow.
Morning.
Sarap din yan.
Tapos kaya tulog kagabi. Ping, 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 ping.
Healthy naman ang ano, salt mo.
Ay, lumilipad na yun. Lumilipad na, oh.
Dahan-dahanan, boy, sinangag.
Kasama yan sa kan eh.
Boy, sina-
Kasama yan sa...
Ano si Clark? Si Boy Kanin ngayon, si Boy ano.
Si Boy. Si Boy La. Si Boy.
Ang pangit na. Gagandahan mo naman. Tandem eh. Bongga rin.
Trabahong tamad to. Ayan.
Oy, ang galing.
Bongga.
Kaya nga, almost empty na oh.
Abot pa.
Ano to na?
Ayan na, may itlog.
Madudurog na yan dyan.
Ano, apoy mo. Wow!
Ganun pala ang ano noon.
Habang mainit.
Ganun pala ang final ano noon.
Wala na, almost empty na.
Alin ang empty?
Number one!
Morning.
Kala ko kahapon ano. Grabe oh.
Eh, best ano yan.
Hello, good morning.
Good morning.
Welcome to Lubel's channel.
Thank you.
Ate Chris, ano ang pangalan ng bahay natin yung mga couple?
How's your sleep, madam?
Ganyan tayo sa Tabok.
Ay nako, very well.
Riga. Riga.
Very good, no? We like it.
Ganyan kami.
Very cold.
Gusto gusto namin yung bumili ng
Halatang halata naman eh, pang malakasan yung sweater niya eh.
Pwede na yan.
Tapos sa pagguantes, sakit dalawa.
Morning, pare.
Ay, good morning.
Oh, ang ganda ng araw, oh. Grabe.
Oh, alarm clock pa ako kay Disney.
Hi, Kate. Hello.
Sally!
Wow.
Hi!
Hot dog.
Hotdog.
Special.
Hotdog special. Napakadaling lutuin ito.
Pero yummy.
Ang lechon.
Unahin natin yung ilalim.
Next hotdog dito, next.
O yung lechon niya, masarap yan.
Uy, yan ang masarap.
Crispy lechon na siya.
Wow.
Ayan, oh.
Thank you.
Oh, sige, pila na kayo.
Ayan na.
Pila na.
Pila-pila na sa food.
Mga refugee yan.
Mga refugee, yan, oh.
Pila na.
Sang, sang scoop lang.
Refugee ah.
Ano?
Kuha ng mga plato-plato nyo.
Mama.
Yun, dun ang egg kay ate.
Wala ng plato.
Dun yung egg.
Na tayo. Oh, luto na to ah.
Sergeant the admin.
Ito, te, luto na.
Ito, ito, ito. Ay. What?
Wow.
Mm.
Thank you.
Ah.
The best fried rice.
At dito rin daw.
Oh, the best fried rice.
Wow. Best fried rice daw ni Boy Sinangag.
Oh, shout out kayo kay Anthony Cruz.
Hotdog, hotdog.
Give me a plate, please.
Yan yung kanin.
Ano ba talaga?
Ano yan? Ano to?
Man.
Crispy lang.
Pwedeng pa.
Op, thank you.
Naku, favorite pa naman ni ano.
Ang bango.
Favorite ni Mayang.
Ayan, ang mga nag-aabang.
Nakapila, ano, Dexter.
Nakapila sa dilis.
Wow, umaamoy na ang dili.
Ang bango.
Ay, ang sarap!
Ang talap. Buti hindi pa ubos yung sinangag ko. Uy, may longganisa pa.
Espanya longganisa amigo Carlo.
My gosh, kompleto. Good morning.
Hi, Tabel. Welcome to your vlogger.
One of the beautiful, beautiful couple.
Yeah, yeah, yeah. Okay.
Uy, may
Isa-isa pala,
Ito mga
longganisa pa.
isa-isa.
refugee na salanta ng ano, ng kagutuman.
Pengi ako. Ay, pengi ako.
Isa nga ba yan? Ganisa.
Ah, yeah.
The best. Oh.
Ba, lagay mo to dyan. oh. Tuktok mo pala dyan.
Ah, sige.
Mamaya na, yung next batch.
Next batch.
Oh, second batch ng sinangag.
Bi- Balik kayo, balik, balik.
Oh, ang cute.
Dapat maghagi siguro. Ayun o, ayun o. Oo nga eh.
Ngayon lang umupo eh. Oh. Impake na rin sila. 9.51 in the morning. Mainit na ang araw. Ayun na madaling araw, sobrang lamig. Uwi na kami guys.
This is for today's video.
Palabas na kami.
Thank you for watching. Follow, like, and share. God bless everyone.